Hello po sa lahat po ng mga Sagittarius. Kumusta po kayo? Mga ate, mga dude, um, ito po yung inyo pong uh, next eight days. So, mabilisan lang po ito na reading para sa ilan. Ano po yung uh, matatanggap po ninyo mula po sa Divine Universe, sa Infinite Source. Yan po, mga ate, mga dude, next eight days. Pagkatapos po ninyo mapanood ito, ano pong matatanggap po ninyong reward, regalo, blessing. Wow! Receiving what you need. Talagang makakatanggap ka kung anong kailangan mo. Okay, mga ate, mga dude. Marireceive mo yan next eight days. Kasalukuyan po, merong conflicts, may chaos. O madalas nyo po makita five five five, may nakakasalamuha po kayong Leo sign. Yan po. May mga competition, matindi ang competition sa tahanan or sa trabaho. Yan po, Leo ulit. Or madalas nyo po makita eight eight eight. Nako, matatanggap nyo kung ano yung kailangan po ninyo. May progression, makakarating kayo sa kung saan po ninyo gustong pumunta. Pwedeng travel talaga ito. Literal na kayo po ay um, aalis, magbabiyahe, magbabakasyon. Yan po. Or magtatrabaho sa ibang bansa. At maganda ang sign ng infinity. Yan po, may infinity dito, no? Infinite abundance po yan. eight naman po sa ilan, mga ate, mga dude. Yung confidence po ninyo, yan. Mga ate, mga dude, ito po yung regalo po sa inyo or matatanggap po ninyo next eight days. Tama-tama, eight din ito. Sobrang synchronized. Next eight days ay kung ano yung gusto mong matanggap mula sa infinite source. Kung anong hiniling mo, receiving what you need. Hala, three three three. Maring may nakakasalamuha po kayo na Aries. Yan po. So, parating na. Kung naman ito na pinag, pinag, uh, paplanuhan mo, expansion, may kinalaman sa mga plano mo sa buhay, lalo na long-term goals po ninyo. Um, may kinalaman sa success po ninyo. Magiging successful. Sign po ito na kung ano yung kailangan mo ay matatanggap mo. Ngayon pong, uh, mga ate, mga dude, kung ano yung kailangan mo, matatanggap mo. Kung ano yung pinaghahandaan mo, magiging successful. Yan, napakaganda, no? Matatanggap mo yan next eight days. Kasi may boat dito, may boat din dito. Mga ate, mga dude, sobrang synchronized, no? Parating na. Maaring may hinihintay kang kontrata, uh, offer, o delivery, ganyan po, or parcel na hinihintay po ninyo, or package. Ayan po, regalo. Marireceive nyo po yan.
O may hinihintay kang uh, email or tawag, may makakausap ka. Yan po. May kinalaman sa mga opportunities na nasayang noon. Pero ito na po yun, marireceive mo na talaga ngayon. At marami to. So, windfall of abundance po ito. At unconditional love ng Infinite Source sa'yo. So, maaring bagong kaibigan sa ilan. Kung ano man po yung minamanifest po ninyo, kung ano yung gusto mong ma-receive, ano yung kailangan mo. Next eight days, matatanggap mo yan. Magkakaroon ka niyan. Wow! Sa ilan, bahay yung kailangan po ninyo. O matatag na trabaho. May mga celebrations dyan. Wow, ang ganda. Madalas nyo po makita. Parang best, pangalawang beses na po yung Aries na lumabas at number four, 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 four. Dalawang beses na rin itong four at eight din po ito, no? four, four ay eight din. Hala. So, meron din pong gossiper or gossip, gossiper, yan po, or Lucifer sa buhay po ninyo, yung talagang kayo ay sinisiraan. Yan, meron pong ganyan na energy. Sa ilan, kung ang kailangan po ninyo ay protection, marireceive mo yan. Ilan po sa inyo ay uh, ang kailangan po ninyo ay peace of mind, mawala na itong mga uh, gossiper, yan po, yung mga naninira sa'yo, or mga haters mo, ito yun, no? Yung kinakalaban ka or kakumpetensya ang turing sa'yo, ang tingin sa'yo. So, ito yung panalangin po ninyo. Ito, ito yung magbabago, mawawala na po yung mga ganyan. Kasi receiving what you need. Wow, the world. Wow. Next eight days, lahat ng pinagsikapan mo, lahat ng pinagtrabahuan mo, marireceive mo, matatanggap mo yan. Accomplishment, success, completion, may mga matata may mga matatapos ka. Wow, eight. Next eight days, may mga matatapos ka na talagang uh, may recognition dyan. Wow, napakaganda ng world. Meron din po sa ilan na ma makikilala po kayo worldwide sa internet, online platform, ganyan po. Nasa public eye, masisikat, or kung ano man po yung ginagawa po ninyo, trabaho po ninyo. Wow, perfection, mastery. Napakaganda, no? Matatanggap mo yan kung ano man po yung gusto po ninyo. Um, pag ganito po sa ilan ay um, Pag world, maaari din po na kung ano yung gusto mo na makapag-travel ka sa iba't ibang lugar o ibang, uh, sa ilan po makapag-travel o makapagbakasyon, makagala, ganyan po, no? Sa iba't ibang lugar, lalo na iba't ibang bansa. Yes, yan ang sagot sa iyo, receiving what you need. Ito po yung blessing. Meron sa ilan na gusto nang magkaroon ng sariling bahay, makalipat sa ibang uh, lugar or magpatayo ng bahay, makapagpaayos, makabili ng bahay. Yan po. Yan po yung matatanggap po ninyo. Wow, napakaganda po ng mensahe sa inyo sa susunod na walong araw. Yan po. Pakinggan mo lang yung intuition mo kasi highly intuitive ka or talagang um, mga psychic po. Yan po, may mga may mga signs na ipapadala sa iyo ang infinite source na talagang mangyayari or marireceive mo na kung ano yung gusto mo. Yung gusto mo. Yan o, receiving what you need. No need to worry. Ayan, pinapaalala sa'yo, huwag kang mag-alala. Matatanggap mo yan next eight days. Mangyayari yan or magkakaroon ng uh, closure sa ilan kung ano man po, mga ate, mga gusto niya nang matapos yung ganitong conflicts o chaos po sa uh, buhay po ninyo, sa career or sa relationships. May closure niya na dyan, mga ate, mga dude, kung yan po yung kailangan po ninyo or moving on, ganyan po, or arriving naman sa ilan na makakarating or darating. Yan po, makakarating ka or darating na yung hinihintay mo. Yan po, oh, malapit na yung boat. Yan po, oh, malapit na. Konting-konti na lang, yan po, mga ate, mga dude. So, konting tiis na lang yan. Um, arriving o ikaw yung makakapunta sa lugar na yon or makakarating ka na kung saan mo gustong pumunta. Wow! Napakaganda na mensahe sa inyo. Maraming maraming salamat po, mga ate, mga dude. Huwag po kayo mag-alala. No need to worry. Um, pakinggan mo yung intuition mo, yung gut feeling mo kasi marami mga signs ang ibibigay sa'yo. Uh, ang infinite source, ang divine universe, may mga signs, mga ate, mga dude, na kayo po ay talagang magiging successful o marireceive niyo yung mga kailangan po ninyo. Yung gusto po ninyong um, matapos ay mapuputol na rin po dyan. Clear communication. Yan po. Or masasabi nyo na yung gusto nyo sabihin.
So, so may mga signs, mga ate, mga dude. Signs, symbols, synchronicities na talagang malalaman mo kasi highly intuitive kayo. Yan po. Kaya huwag kang mag-alala. Matatanggap mo yan. Makikita mo yung mga signs next eight days. Yan po. Meron din po dito na yung crown chakra po ninyo ay ma-activate. Nagliliwanag yung crown chakra po ng ilan sa inyo. So, maari pong ma-receive yung sinasabi dito, receiving what you need, kung anong kailangan po ninyo, no? Pwedeng impormasyon po ito na kailangan po ninyo at malalaman nyo po yan, marireceive nyo po yan. Um, dahil yung inyo pong uh, crown chakra ay mas ma-activate po next eight days. Talagang marami kang marireceive na spiritual downloads o mga mensahe po mula po sa spirit realm, sa higher dimension, so to speak. So, yan po mga ate, mga dude, maraming maraming salamat po. Uh, marireceive nyo po yan. Ayan na po, oh. Windfall of abundance or prosperity or healing. Healing din po kasi ito. Yan po, gagaling. Ano man po yung kailangan gumaling. Kung ano man po yung kailangan po ninyo. Alright, so maraming maraming salamat po. Ingat po kayo.